Ayan, ang kinis pa ng LCD oh. Pero isang dahilan kung bakit nasira itong LCD na ito, dahil nabasa. Ano ang patunay kung bakit nalaman kong basa? Nabasa siya. Ayan oh. Tingnan nyo yung flex niya. Nagmapa-mapa, kulay puti sa gilid ng LCD natin. Yan ay patunay na nabasa itong LC, yung cellphone na to. Ayan, kaya nag-black out yung ating LCD dahil nag-ground siya. Ayan yung pinaka-flex niya eh. Ayan oh. Yan ang isang main cause kung ba't nagba-black out kapag ka nabasa yung ating cellphone, maaaring unang bumigay yung kanyang LCD. Ayan oh, pag napasukan ng tubig. Kaya ingat kayo kapag ka may baha o malakas ang ulan, mga kabutingting. Sayang, mahal pa naman ang LCD ng mga cellphone.